Samantala, sa gitna po ng pagtalakay sa budget ng Department of Science and Technology, naungkat ang ilang isyu kaugnay sa kalikasan, katulad na lang ng pagpigil sa tsunami at mas epektibong paglalabas ng forecast sa lagay ng panahon. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Pinangangambahang tsunami. Ito ang lumutang sa pagdinig ng Senado sa panukalang budget ng Department of Science and Technology. Pangamba ni Senator Francis Tolentino kung masisira ang mga coral reefs, katulad ng nangyari sa ilang bahura anya sa Palawan kamakailan.
That if you destroy the corals, you pulverize the corals, it can result, God forbid, during an earthquake in a tsunami-like atmosphere.
The destruction of corals nothing to do with generation of tsunamis.
Sabi pa ng DOST, mas may epekto ang bakawan o mangrove kaysa sa corals.
Width of the coral is large, then that can have a very big impact. But if the coral is submerged and so narrow, then the mangrove will be better in the wave suppression.
Naungkat din sa pagdinig ang pagtatayo ng weather station sa West Philippine Sea na minumungkahi ni Senator Tolentino. Sabi ng PAGASA, makakatulong naman ito.
Payag kayong ganon? Mag-uusap-usap naman yung mga station. Kasi makakatulong ba ho yung may station sa West Philippine Sea?
It will be useful actually, Senator, because we're looking at not only the typhoons but ito yung habagat na nagdadala ng mga malakas na pag-ulan.
Kung walang tao, babantay, ihabilin siguro sa barangay kapitan. Kung may kapitan doon sa area, pakitingin-tingin ka, kung, lalo na pag bakal, may bakal ba yan?
Yes.
Oo, kung bakal, ang daming mambabakal dyan.
Ibinida rin sa pagdinig na mas accurate na ang typhoon prediction ngayon ng PAGASA dahil anila ito sa modernization program.
In fact, yung typhoon prediction namin nag-increased comparatively with advanced centers na.
How many of these Doppler radars do we need?
So right now we have 19.
Daniel Manalastas para sa Bayan.